Nakaraang 3 taon, halos 22,000 silid-aralan ang nabuksan na. Hihigitan pa natin ito dahil talagang nakakaawa ang ating mga mag-aaral.
22 lang ang napatayong classroom sa panahon ni BBM, samantalang 22,000 sa panahon ni PRRD. Mismo si Bam Aquino na Pinklawan, nalungkot nang nakita ang report na ito.
Ilan na po ang nagawang classroom ng DPWH for 2025? At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for 2025?
Mr. Chairman, let me just get the information. For 2025 po, ang ito ba to?
Oh.
Ang baba nito. <laughs> So, for 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed at 882 po ang ongoing.
Okay, October na. Sec, ah.
Aray ko!